Kamusta kayong lahat? Welcome sa Heartbeat Doc Channel. Unang-una, gusto ko kayong pasalamatan sa patuloy na pagtangkilik sa channel na ito. At maraming maraming salamat sa patuloy na panonood ng mga videos na ginagawa ko, sa pag-share at pag-like nito. So kung hindi pa kayo nakasubscribe, please consider subscribing to this channel at i-hit nyo na rin ang notification bell para alam nyo kung meron akong mga bagong videos. May dati akong ginawang video para doon sa palpitation or sa pagkabog ng dibdib. Kasi ang palpitation or pagkabog ng dibdib ay isa sa mga pinakamadalas na simptomas na aking nakikita sa clinic dahil nga ako ay isang heartbeat specialist or arrhythmia specialist. Doon sa ginawa kong video, kung mapapansin ninyo doon sa isa, I think nakagawa na ako ng dalawang video tungkol sa palpitation, ay hindi siya tapos. Ibig sabihin, parang bitin yung video. Ang reason for that, dahil dun sa part 2 ng video kung saan sinabi ko kung ano ba ang mga pangkaraniwang pinapagawa ng isang doktor kung kayo ay mayroong chief complaint o reklamo na palpitation. Unfortunately, naubusan kasi ng battery yung aking mic, so walang boses at hindi ako sanay mag-voice over or mag-dub. Kaya ngayon, gagawin ko yung part 2 na yon kung saan i-discuss ko or pag-uusapan natin kung ano ba yung mga test na usually pinapagawa ng isang doktor, ng internist, ng cardiologist, or tulad ko na isang electrophysiologist kung ang isang pasyente ay pupunta sa clinic na may primary complaint or chief complaint na palpitation. Unang pinapagawa, dahil ito ay available sa maraming centers, sa diagnostic laboratories at sa buong bansa, ay ang 12-lead ECG. Ang 12-lead ECG ay pinakasimple and yet ito ay isa sa mga pinaka-informative at marami kaming nakukuhang information kung ito ay nagawa ng number 1 ng tama at number 2 kung ang pagbasa ay tama din. So ang ECG ay pwede magsabi ng maraming condition sa puso. Nandiyan na yung pinakauna, yung rhythm. Nakikita doon kung may abnormality sa rhythm. By the way, ang normal na ating rhythm sa puso ay binabasa as sinus rhythm. Yung sinus arrhythmia, marami pa rin nagtatanong noon tungkol sa sinus arrhythmia hanggang sa ngayon. Ito ay ang pagkakaroon ng kaunting variation doon sa rate or sa bilis ng puso. Kahit ang puso natin ay regular ang rhythm, pwede ito magkaroon ng kaunting pagbabago, ito ay bumabagal at ito ay bumibilis. Iyon ay tinatawag na sinus arrhythmia kung ito ay hindi naman masyadong malala. Ibig sabihin, may acceptable na pagbagal at pagtulin ng heartbeat sa isang minuto. By the way, ang ECG pala, kumukuha lang ito ng 10 to 12 seconds ng ating heartbeat. Maiksing time lamang ang kinukuha nito sa ating heartbeat.
Ang pinakamadalas na sanhi ng sinus arrhythmia ay ang paghinga ng malalim. Kasi pag tayo ay humihinga at tayo ay nag-inhale, natural na bahagyang babagal ang tibok ng puso. At pag tayo ay nag-exhale, ay bahagya itong bibilis. Kaya yung mga nababasahan dyan ng sinus arrhythmia, huwag kayo masyado mag-alala, ito ay considered na normal variant. Sa ECG, pwede rin makita kung merong enlargement or hypertrophy sa puso. Yun ay dun sa apat na chambers ng heart. Pwedeng may right atrial or left atrial abnormality. Pwede rin may left ventricular hypertrophy or right ventricular hypertrophy. Sa ECG, pwede din makita kung ang isang parte ng puso ay hindi masyadong nadadaluyan ng dugo. At dun sa mga may palpitations, kung meron silang mga abnormality sa kanilang heartbeat, ang pinakamadalas ay mga tinatawag namin mga premature beats, whether ito ay atrial doon sa taas ng puso or ventricular, ito ay pwedeng makita at yon ay pwede nang mag-diagnose sa ECG. Katulad na nabanggit ko kanina, ang ECG ay 10 to 12 seconds lamang ng ating heartbeat. So ibig sabihin, hindi ito representative ng ating heartbeat for one day or 24 hours. Sa mga pasyente, however, na nagkakaroon pa rin sila ng palpitation at normal ang kanilang ECG, sila ay pangkaraniwang gagawa ng Holter monitor at ito ay sinusuot sa 24 hours. Ang Holter machine ay kasing liit lamang nito. So makikita ninyo, ito ay isang maliit na device na siguro yung mga nakakaalala before ng pager, ganun lang siya kalaki. At ang Holter monitor ay pwedeng mag-record ng ating heartbeat sa loob ng 24 hours. Pwede rin ito ma-extend to even 48 or even 72 hours. At ang strength nito, dahil ito ay mas mataas ang chance na makakita ng abnormal heartbeat dahil mas matagal itong sinusuot. Pangalawa, ang strength pa niya ay mako-correlate or makikita, for example, na nagkaroon ng palpitation ng oras na yon, makikita at marireview ang tracings ng Holter sa oras na yon at magkakaroon ng mas magandang idea kung may abnormality nga ba sa heartbeat habang nagkaroon ng palpitation. Kaya yung kanyang diagnostic accuracy ay mas mataas sa ECG pagdating sa mga heartbeat abnormalities. Doon naman sa mga pasyente na nagkakaroon ng palpitation habang sila ay nagtatrabaho at hindi nakikita sa pahinga, pangkaraniwan, pwede silang gawa ng tinatawag na treadmill stress test. Sa test na ito, sila ay papatakbuhin sa treadmill, yung pwedeng ginagamit sa exercise. Ang kaibahan lamang nito, imo-monitor ang kanilang heart rate, ang kanilang blood pressure, at ang kanilang rhythm pag sila ay ginawa ng stress test. Dahil may mga heartbeat abnormalities na nakikita lang pag ang isang tao ay nagkakaroon ng effort at pag siya ay napapagod. Isa pa na pwedeng makita, yung mga heartbeat abnormalities na associated sa pagkakaroon ng baradong ugat sa puso ay pwedeng ma-diagnose ng stress test. Ang isa pang test na pangkaraniwang pinapakuha pag may palpitation Especially kung sa physical exam ay may abnormality na narinig tulad ng murmur o kaya nakapa na malaki ang puso, sila ay papakuhanan ng 2D echo. At ito ay isang imaging na gumagamit ng ultrasound. Sa 2D echo, makikita doon kung may paglaki ng puso, kung may abnormality sa blood flow, at doon sa mga functions ng valve. Maraming information na nakikita sa echo, that's the reason why ito ay pinapakuha ng inyong mga doktor. So, ito ang mga pangkaraniwang test na pwedeng ipakuha kung kayo ay may palpitation. Doon sa isa kong video, sinabi ko doon kung ano ang mga pwedeng dahilan ng palpitations at kung kailan tayo dapat mag-worry. Ngayon, kung ang lalabas sa inyo na ang lahat ng ito ay normal, ibig sabihin normal yung ECG, normal yung stress test maybe, normal din yung Holter at normal yung echo, at lalo na pag doon sa Holter ay nagkaroon kayo ng palpitation and yet nakita nung time na nagkaroon kayo ng palpitation ay normal naman ang inyong heartbeat, ibig sabihin lang nun, ang palpitation ninyo ay hindi nanggagaling sa puso at pwede itong nanggagaling sa ibang cause, at ang pinakamadalas ay yung tinatawag naming psychogenic o ito yung mga palpitation na associated sa emotions. Kasi karamihan din sa palpitations ay pwedeng associated sa emotion, pwede rin sa anxiety or panic attack. Sana ay may muli kayong natutunan sa video na ito. So ito na yung part 2 ng video na ginawa ko para sa palpitation. Again, please consider subscribing to this channel. I-share nyo na rin ang videos at i-like. I-share nyo to sa mga kakilala ninyo o sa mga kamag-anak na sa tingin ninyo ay makikinabang sa mga ganitong uri ng kaalaman. Maraming maraming salamat and I will see you next time.